Manguha tayo ng lemon. Dami ng hinog eh. Sayang naman. Ano kaganda. Nasa bubong ako. Ayun baba oh. May gamit akong hagdan. Ayan. Ang ganda na ng lemon. Dilaw na dilaw na. Ayan. Tatanda ko dati sinubukan namin ibenta to, walang hindi binili. Ayaw nila. Ayan. Ah! Malalaglag pa. Ayan, lemon. Nasa bubungan tayo guys ng aming kuwan, White House. Aming kitchen. Ah. Ayan po. Ang dami pa po, konti lang kinuha ko. Ayan. Saglit lang, ang dami na agad nakuha ko. Kala mo siya, kala mo pungkan sa lalaki. Pero sobrang asim niyan. Piliin natin yung malalaki pa. Ito pa. Ito. Maganit pa. May mga ipot ng ibon. Ayan, mataas din. Ayun yung service namin. May gamit akong hagdan. Pangunguha ng lemon. Malalaki yung nasa taas kaso matinik. Mahirap kunin guys. Ayan o. Papalibutan ng tinik. Uh. Maganda to ngayon dahil nagpapalit ang klima dito sa amin. Dito sa Saudi. Uso ang ubo, sipon. Kaya maganda to sa lalamunan.
Oh, gaganda ron, no? Oh, ang dami, oh. Kaso walang pamakuan dito. Baka lumusot ako sa ilalim. Yung pamakuan ng yero. Kaya yung abot ko lang kukunin ko. Pag nagpakuha ko sa mga kasama ko, silang papapuntahin ko ron. <laughs> Okay, nadami na agad. Ayos. Dami ko na agad nakuha ang lemon. Ayan. Next time uli, next week uli. Tuwing Huwebes tayo mangunguha ng lemon dito.